Are you ready?
Kalayaang Kabuhayan. Magandang tanghali sa inyo, Kalayaang Kabuhayan. Andito ako sa tropa ko. At mayroon kaming ginawa. Yan ang bahay ng tropa ko. Ayan si Dimas. Yan ang bahay niya po. Yan. Ito yung kanyang lugar. Maganda dito po. Ito sa Silang Cavite po. Ayan. Yan, may makikita mo, may farm dyan. Maliit na manukan. Pero mga magaganda manok dyan. Ayan. Ayan, siya ay magpapakain ng baboy. Ating sasamahan siya sa pagpapakain ng baboy. Nagpapakain siya mga ganitong oras. Hanggang alas 12 po ng oras. Ayan po siya. May kasamang apo. Ayan po yung paring Dimas. May kasamang anak, apo niya. Ayan o. Ayan.
Ano tayo sa baboy?
Hello! Kaway-kaway naman dyan. Kaway-kaway. <laughs> Ayan ang aking ano, magpapakain na ng baboy. Sasamahan natin. Ayan na isang galon. Bitbitin ko.
Isa lang.
Ayan. Pupunta na kami sa baboy, ano. At titingnan natin yung mga baboy niya na alaga. Ito yung nabiyahe ng jeep. Habang nabiyahe ng jeep, meron pong pinagkakabala na iba. Talagang may inaantay. Sa madaling salita, talagang kailangan ng sipag, tsaka kailangan madiskarte ka ngayon sa buhay ngayon. Sa araw ng panahon na yun. Dahil kung hindi ka madiskarte, wala. Magantay ka lang ng walang mangyayari. Kaya ito, pag galing sa biyahe, may babuyan to. Ito, babuyan niya. Yan. Naupa siya rito sa lugar na to. Inuupahan niya. Habang inuupahan niya ng lugar na to, nabiyahe siya ng jeep, nag-aalaga ng baboy. Kaya magaling ang diskarte itong aking kumpare rito. Ayan. Yan ang kanyang babuyan. May aso siya. Yan. Ang dami niyang aso, tuta rito, bantay. Ayan oh, mga tuta niya oh. Bantay niya oh, dumidede. Ayan. Oh. Tumahol yung aso. Ang dami, ilan? Isa, dalawa, lima. Limang tuta. Ayan. Tingnan natin yung kanyang babuyan. Bakit? Ayan.
Kahit na sa ide, oh.
Kung ano.
Isang puno kang inayin dito.
Ayan. Ito po yung kanyang baboy. Ayan, dami. Lima. Limang piraso, ayan, oh. Yan.
Ayan, yung baboy niya. Pakakainin niya ng ano, darak. Tapos ito naman, meron pa rito, ayan. May mga bagong anak, oh. May baboy yan. Yun, oh. Ang mga anak niya, oh, bago pa lang. Ilang buwan na lang to, pre? Bago lang to, eh, no? Pre.
Mag ano na yan, mag 2 weeks.
Ah, 2 weeks? Oh, 2 weeks na pala to. Ayan, oh. Oh. Ayan, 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 baboy. Ayan, umiyak na sila. Nag-aantay na makakain. Ayan na, ayan. Pakakainin na sila, pakakainin. Ayan. Pinapakain niya ang kanyang baboy. Ayan, ganyan lang, oh. Napakasimple lang po ang ginagawa pagka timpla ng pagkain ng baboy niya. Oh. Ayan, tubig, tapos may pagkain, may vitamin na. Ayan na. Ayan. Habang nagtitimpla siya ng pagkain, ito na po yung baboy. Ayan na, mga gutom na. Oh. Oh, ayan na, oh. Ayan na. Oh. Nagugutom na. Wala na. Nag-aantay na ito makakain. Maingay na talaga. Ayan na. Kinakain na. Sabay-sabay na. Nawala yung ingay dahil meron na siyang pagkain. Ayan na. Oh. Oh. Ayan na. Nawala yung ingay. Kumakain na sila. Oh. Ayan. Ayan na po. Takaw. Mas talaga, talagang bawa, ano talaga malakas kumain. Ayan. Pagdating ng ilang buwan pa to, pambenta na rin ho ito.
Tatlo.
Itong tatlong baboy pala rito, mga December, pambenta na ho ito.
Siyempre, dispose na yan.
Dispose na to, malaki. Malaki na to sa December. Hindi mo, konting tiyaga lang talaga ang pag-aalaga ng baboy. Kailangan pagtutunan mo ng oras rin. Ayan. Oh. Please follow and share to my YouTube channel. Paalam! Kalayaang Kabuhayan! Please follow and share to my channel. Kalayaang Kabuhayan.